Waya.
Nila sa balay.
Kaltas ng tibalos, oh. Tingnan niyo. Yan. Sira na naman ang diet ng mga ma'am.
Okay, ngayon 11 plus. Kakain na naman tayo ng isda.
Okay, okay.
Tingnan mo, yan, Ustad. Oh, yan yung kakainin natin ngayon, yan yung ulam natin ngayon. Dalawa lang kami ni Ustads na yung ano, yung titira niyan. Ano, Ustads, maubos siguro natin yan.
Hindi ito mauubos.
Ako, uubusin ko yan. Patay kung patay ngayon. Buhay kung buhay.
<laughs> Pag inubos mo ito, siguro tulog ka.
Ubos.
Napakalaking isda.
Okay, ready to eat na. Uy!
Ready to fight! Ay, videohan mo, video mo na. Eh, picture mo adya. Di na mag-video, mangko. Ala, uy! Disco man.
Yung mga kumano.
Para ka na tama noon. Yung masarap na suka ko.
Na, masa ka na siya, banana ng suka. Suka ni Mang dito masarap.
Kato
Hala, uy, gidala na to nimo dito.
Wala na lagi. Ano naman to kapo, no? Gisuka na mo gabi eh.
Ano na ba?
Hala.
Finish.
Isa. Inubos ko.
Imposibleng mantsa, basta ng 10X Power Cream.